kailangan meron tayong due process sa lahat ng bagay. Sayang naman kung meron tayong mga ganitong mga pangyayari na may mga nagre-reklamo na galing pa sa malalayong lugar. Hindi natin to kailangan sa ngayon. Sana, sana, sana uh, maayos itong issue na to. Kasi ano ba ito, sunod-sunod eh, sunod-sunod na sunod. uh, ang reklamo eh walang due process. Eh hindi maganda yon para sa bayan natin na may sumisigaw na hindi sila nakakuha ng justisya. Sana matapos na yan. No? Eh, hindi yan healthy para sa atin, uh, lalo ngayon. Kailangan uh, lahat ng tao sa Pilipinas may due process. Uh, right now, meron na hong mga arrest order laban kay Pastor Kibuloy from the court from Dabao and Pasig RTC. So, will you advise na po kay Pastor Kibuloy considering na korte eh, na po yung may arrest warrant na sumuko na po siya? Yan naman po lagi ang ating uh, panawagan sa ating mahal na kaibigan at mahal na compatriot kay Pastor Kibuloy na total ito po ay uh, nasa korte na. Mas maganda po sana na uh, makapagpakita na siya. Para po, alam nyo kasi yung mga ganitong bagay, katulad nung una kong interview sa inyo, sana naiwasan yung mga ganito na mga ganap. Pwede namang ginawang matahimik. Ito tayo ngayon. Dagdag budget na naman ito sa mga kapulisan, sa kasundaluhan. Siyempre, may task force. Hulihin si, si Pastor Kibuloy. Hindi lahat ito ano, pabor sa kaban ng bayan. Sana. Pero nandyan na yan. Meron ng operation. Sana lang. Nagdasal po tayo na walang mangyaring uh violent sana maging mapayapa kasi katulad ng sinabi ko noon napakahirap na pagsamahin natin sa issue na to ang faith at politics ang hirap po niyan uh, ang ang kumbaga ang daming taong masasaktan dito sa issue na to at pananampalataya yon Uh, mahirap tayong uh, maipit sa gitna pagka pinag-usapan ng pananampalataya. Eh, sa totoo lamang po, inaantay po namin hanggang ngayon yung uh, desisyon kung kailan kami makakapag-hearing patungkol po sa uh, pagtanggal ng franchise ng SMNI. Ano? Hanggang ngayon, naantay po namin ng desisyon kung kailan kami makapag-hearing. Kasi ang dami na po dyan, ang dami ng naging nagdikit nag ano na siya yung kaso ni pastor kasi nag domino na umabot na hanggang sa si SMNI freedom of the press na I isang programa lang yung sinasabi na nagkaroon ng pagmamalabis pero yung buong istasyon ng tinanggalan yung mga ganun ba asan ang due process na naman noon uh, totoo lang po uh, napakadaming issue sana na pwede nating uh, pag-usapan sa hearing pero wala pa po, hindi pa na i-schedule lang hearing nito. Sir, the issues, no, yung kay stop. um, yung mga nangyayari po sa kanya, do you believe that it is um, uh, part of a political process? Oh, definitely. Definitely. Kaya sana nga, ang pakiusap ko, wag natin, ano, wag natin, kung politika ang issue natin kay pastor, wag natin idama yung religion. Kasi wag, wag, wag. Wag never nating itatouch ang religion. Uh, nakakatakot yan na, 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 na pakialaman natin. Sila barang, barang, barang. Yun ang nakakatakot dun sir eh. Yun ang mga sinasabi ko eh. Kasi pag pinag-usapan natin ng faith kasi dyan mapupunta yan. May mga fanatics tayo na hindi natin maiwasan. Pero hindi naman natin pwedeng panghawakan ng batas na porket identified kay pastor eh. na natin yung kanilang mga uh, ng PNP. Ano? Wala naman silang kaso. Siguro kasi dito sa bayan natin, hanggat hindi ka pa napapatunayan na may kasalanan, mahirap na sasabihin natin kansilahin kagad yung kanilang mga permit to carry o LTAP nila. No? Kasi kailangan may proseso din yun. Kailangan mapatunayan muna na sila ba ay may, may nagawang kasalanan. Kasi minsan yung mga ganun na... na ang hirap pare, napakahirap na parang Pahi, kasi ako, ako, nangyari sa akin yan, kinansila yung mga baril ko, pare, na, ano yan, na Nung sumuporta tayo sa, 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 2013 na, na gulo sa lahat dato. Openly, sumuporta tayo sa mga tausog. Ang nangyari sa akin doon, nakansila lahat yung hindi ko alam, biglang kinansila lahat yung ano ko, yung uh, yung permit to own, lahat yun. Kinansila. Nagulat ako, sabi ko, ba, pa, para naman yata ang, ang aking karapatan eh na nasagasaan yata. Pero ang nilabas nila, yung mga ex-convict hindi pwedeng mag magbarel, kaya wala akong nagawa. Dumating lamang yung uh, aking uh, uh, absolute pardon kaya ako nakakuha uli ng, ng baril. Pero may sabihin, sana yung mga ganitong bagay, wag na nating palakihin ba? Yung mga supporter ni Pastor, natural lang di silang makapagsalita dahil sa kanila, pakiramdam nila, eh, naapi yung kanilang Pastor. Wag lang sana, pakiusap lang natin dito sa mga kaibigan natin, maging kalmado po kayo. Hindi, hindi solusyon ang karahasan. At uh, tandaan po natin, si Pastor ay uh, uh, lingkod ng Diyos at uh, ang kanya pong dinadanas ngayon ay eh, isang pagsubok. Isang pagsubok sa kanyang pananampalataya at sa pananampalataya ng tinatayuan niyang reliyon. At isang bagay ito na no, nagpapatunay na kapag kamalapit tayo sa pagsubok, ibig sabihin malapit tayo sa Diyos. Kaya siguro po, ang gawin na lang natin, manalangin tayo ng kapayapaan. Uh, kung ano man ang uh, mangyari, sumurender man si pastor o mahuli, sana walang karahasan na mangyari. Ay, hindi po. Huwag po natin i-ignore, ano? Dahil uh, ito po ay ang pakiusap po natin, pag-usapan po ito sa korte. Kasi sa court po, yan ay eh, hindi may influensyahan yan ng uh, tinatawag natin politically motivated cases, ano? Kasi alam naman po natin, ano, na uh, yung ganitong bagay, hindi natin may iwasan na magkaroon ng kulay politika. Kasi alam naman natin yung mga naganap noong panahon ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa administrasyon ngayon. Siyempre, hindi naman po tayo mga bulag. Alam naman natin yun na number one na supporter ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Pastor Kibuloy. Number two, lumaban yan sa mga NPA, sa mga komunista. Eh, hindi naman po natin maipagkakailadin na karamihan sa mga sumusuporta ng laban kay kay eh uh, eh uh, uh, pastor Kibuloy eh may kinalaman sa politika